Nabali mo tiyan?
Sa tambal sa labas tiyan.
Taka ka na in English dyan, oy.
Unsa, unsa, unsa?
Gab.
Mga dapat ko tiyan. Atambal nag-skyflakes eh.
Sus, bitak naman na dyan. Oh, gab.
Labad iyo tiyan.
Ano yung
Saan na siya?
Ano
Meron.
Siso? Ah, di ako nagdadangay dito.
Hi guys.
Munaw munaw bisa ko mga pagtabako first daplin. <laughs>
Hi guys. So, andito na ako ngayon sa Ceres. And dumagsa na ngayon ang mga pasahero dahil uuwi sa probinsya na hinahabol yung eleksyon. So, ngayon, ay, excuse. Nagsakay ako kanina sa pumpboat. And then, ang nangyari is nakasakay ako agad sa Ceres dahil nasira daw yung barge na sasakyan or barko na sasakyan papuntang Leyte. So, ang nangyari, itong dalawang Ceres na pupunta sana ng Leyte is babalik na lang ng Cebu. So, ayun. Sumakay agad ako. Kasi kung hindi ako sasakay, eh kung nakasakay pa, I mean, kung hindi ko pa nakita ito agad, sasakay ako ng tricycle papuntang terminal. So, ngayon is, nandito naman, so, sasakay na lang ako. So, ang nangyari guys, yung mga pasahero dito sa Ceres is, sasakay na lang ng pumpboat. So, ipapakita ko sa inyo guys ang sitwasyon ng mga pasahero ngayon dito na yung iba is ano pa sila, undecided kung babalik ba ng Cebu or hindi kasi nga nasira yung barko. So, kung kasya naman sila sa pumpboat, why not, diba? Pero yung iba, kung bababa sila ng Palompon or oh, before Villaba, so pero mayroon naman mga tricycle doon sa Villaba na papuntang Palompon. So, sa kanila na yun. Pero maraming pasahero dito guys na I think napuno na nga yung pumpboat papuntang Villaba. So, pakita ko sa inyo guys ha. So, ayan ang Ceres na papuntang Tabango, ay San Isidro Tabango. Tapos itong sinakyan ko is papuntang Tacloban. So, ayun, yung papuntang Villaba na pumpboat. So, ayun naman yung papuntang ano yun, papuntang Hindi na makita dito. Yung iba mga pasahero, ayan. Nag-aano sila kung pabalik pa sila ng Leyte kung hindi.
Asa rin mga porter ti ay? Hoy, porter!
So, yun yung barko na
Kana ba mo din ha?
hindi sila sumakay.
Mga ligo mong dagat?
So, ganito ang sitwasyon guys kapag masiraan yung barko. So, talagang babalik yung dalawang Ceres sa ano. Ito kami. So, ako muna ngayon <laughs> iisa dito guys. Hindi ba makita siguro doon? Ayan guys. Ayun ang pumpboat papuntang Villaba. Napuno na yan guys ng mga pasahero galing sa Ceres. Kasi nga kung ako naman yung pasahero, sayang naman talaga na
Kay nagsakay na ta din.
oh, aircon pa dere. <laughs>
Aircon pa gyud, bahala magmahal. At least aircon.
Oh, yun. Kasi kung ako naman yung pasahero guys, sasakay na lang ako ng pumpboat kaysa madoble pa yung gastos ko, diba? So yun. Marami nang uuwi ngayon dahil malapit na ang election guys. So marami talagang magsiksikan sa pumpboat at saka sa Ceres. Kaya siguro yung iba umuwi ng maaga.
Man sila magka daog dito gud sa duol. Okay ba naman siya? Kanang Oh, nya. Di man kuno dito ha sa iyang gi. Dito kuno tungod sa eskwelahan, mangutana na lang kuno ko aring dapita. Oh. Oh, lagi.
Ikaw tayo Pacific Mall, ka
Oh, Pacific. Kanang tawag.